Kung marami kang gustong gawin sa buhay, marami kang pangarap, pagsikapan mo. Dahil hindi yan gagawin ng ibang tao para sa'yo. Gawin mo yan para sa sarili mo. Magsikap ka, magtrabaho ka, huwag kang patulog-tulog. Kung marami kang pangarap sa buhay, gawan mo ng aksyon. Huwag kang dumepende sa ibang tao, huwag kang umasa sa ibang tao. Lalong-lalo na huwag kang umasa sa swerte. Dahil ang swerte, bonus na lang yan. Ano yun, kontento na lang kayo na pahiga-higa, maghapon kayong walang ginagawa, painom-inom, tapos ang dami niyong pangarap sa buhay. Abay, baka pagtawanan lang kayo ng mga kainuman nyo niyan. Ang dami mong pangarap sa buhay, ang dami mong gustong gawin, ang dami mong gustong bilhin, pero hindi ka naman nagtatrabaho. Tapos magkukwento ka pa sa kainuman mo na gusto mo ng magandang bahay, gusto mo magkaroon ng negosyo. Paano ka magkakaroon ng ganyan kung wala kang ginagawa? Maghapon ka lang nakahiga, patulog-tulog, cellphone, cellphone pa. Oh, ay nako, ang buhay nga naman, huwag kayong magpatalo sa katamadan nyo. Huwag kayong umasa sa mga tumutulong o nagsusustento sa inyo kung meron man. Ang sarap kaya sa pakiramdam nung may sarili kang pera, may sarili kang trabaho, hindi ka umaasa sa ibang tao o bigay ng ibang tao. Kahit para sa sarili mo na lang, magsikap ka. Para pag may gusto kang puntahan, may gusto kang bilhin, o di hindi ka nahihingi sa iba. May mga tao kasi na marami silang pangarap sa buhay pero hindi naman sila gumagalaw. Hindi nila ginagawa ng paraan yung mga gusto nilang gawin. So kung kayo ay maraming pangarap sa buhay, dapat nyo rin yung paghirapan. Dahil hindi yan hinihintay o hindi yan kusang dumadating, kayo ang gumagawa niyan.